Ayan na naman siya dito sa labas, oh. Wala namang kalaro. Pero gusto pa rin sa labas. Ah, ang ano ng hangin, guys? Maalikabok. Maamoy mo yung alikabok sa hangin. So, ito yung problema sa pagka-summer dito, guys, sa India, dito sa city namin. Kasi malapit kami kung saan, uh, kung saan uh, may disyerto, no? So, pagka-summer talaga, eh, madas siya. Ayan. So, alam niyo ba, guys, may nakakalungkot na kwento dito. Hindi siya kwento kasi nangyari siyang totoo. So, may isang bata na na kinidnap ng isang uh, kapitbahay nila. So, ito ay nangyari sa Punjab, guys. So, yung babaeng kumidnap sa isang bata. Alam niyo ang dahilan niya, guys, dahil sa inggit. Ayan. So, dahil nga inggit, may, may anak din yung babaeng kumidnap. May anak siya. Tuloy ko yung kwento. So, kinidnap siya ng isang babae. Kapitbahay lang nila yun, guys. Kakilala nila. So, dahil sa inggit, dahil nga yung, yung nakikita niya daw kasi na, ano ba tawag doon? Parang may laging nagbibigay ng pasalubong doon sa batang kinidnap niya. Then, bakit parang nagselos siya? Bakit daw sa mga anak niya wala? So, yun yung parang naging root ng ano, guys, ng motibo niya. So, alam niyo ang ginawa niya sa bata. Hindi, I'm not sure kung lalaking bata or babaeng bata. Basta two years old siya. Then, ah, uh, then alam niyo ang ginawa niya sa bata, guys. Binaon niya ng buhay. So, na syempre, namatay yung bata, kawawa, no? So, dahil lang sa inggit, guys. Kaya dito sa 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 family namin, guys, laging sinasabi ni Mister na uh, mag-ingat. Lalo nga nabanggit ko sa inyo, may, may pinsan si Mister na hindi magkaanak, guys, no? Yung uh, kapatid nung kapatid ni Papa G, yung anak ng lalaki. So, hindi sila magkaanak. Hirap silang magkaanak. So, mas nauna pa yung kinasal sa amin. So, nasa thirty-five age of age na sila, guys, pero hindi sila magkaanak dahil pareho silang may problema. So, uh, pagka namamasyal sila dito, lagi akong sinasabihan na huwag hayaang mag-isa si Jazz sa kanila. So, wala nang pagka nandito naman sila, guys, wala naman akong nakikitang uh, hindi maganda na ano sa kanila. So, hindi ko alam ha, kasi mas kilala nila. So, yun, ayaw, as lagi akong sinasabihan na huwag daw hayaan mag-isa si Jazz na binubuhat nila. Dapat daw lagi akong nakabantay. Ganyan, pagka namamasyal sila dito. So, yung isang kwento pa dito, guys, doon sa loob ng university, may isang father din dahil sa depression. Uh, alam nyo, pinatay niya yung kanyang anak, guys. Nakakaawa. Seven years old yata yung bata. So, ang the way na pinatay niya yun, guys, yung anak niya, para niya, kasi doktor daw siya, eh, parang sa, sa ano ko siya, surgeon. Surgeon yata yung doktor na yun. So, ang ginawa niya sa anak niya, guys, parang kinatay niya. So, ganun the way na kinatay niya yung anak niya, ganun niya pinatay yung anak niya. So, dahil daw yun sa matinding depression niya. So, parang siguro kung ano-ano na lang na pumapasok sa isip niya, no? So, yun, nakakalungkot. May, ang daming ganitong, ang daming, ah, uh, ganitong uh, kwento, guys, dito sa totoo lang. So recently meron ding ano, kidnapping na with Papa G. Kidnapping na nangyayari dito, guys. So kinikidnap nila ang mga bata. So lagi akong sinasabihan ni Mister guys na mag-ingat, lalo na pag lumalabas kami na kaming dalawa lang ni Jazz kasi may mga nangyayaring kidnapan dito. Ayan na, yes, recently, right, three girls student. Ayan. So may may nag may nangyayaring kidnapan ng mga bata dito, guys. So yung iba daw ang ginagawa niyan, uh, pinuputol nila yung mga kamay para magmukhang kawawa yung bata. Then uh, ha, then gagawin nila eh, pamalimos yung mga bata.
But it's in village. It's like
Parang ganun, nakakatakot, no? So sa villages, madalas mangyari yun, guys.
wait, what are you talking about? Wait, wait, hold on. What, what are you talking
Those guys, uh, hindi talaga safe guys, as in hindi siya safe dito. Hindi ka dapat basta-basta rin nakikipag-usap sa hindi mo kakilala, lalo na guys kung lalaki. Alam niyo ba, nagalit ang, ang asawa ko kasi may time na may nagtatanong sa akin na lalaki. Tinatanong kung Nepali ako. In Hindi ah, pero naintindihan ko siya, nagets ko siya. So sabi ko no, hindi. Pero kasama ko si Jess noon, so pauwi na kami noon galing sa park. So buhat-buhat ko si Jess. So sinasagot ko siya pero naglalakad ako. So uh, I think tinanong niya rin kung si Mister ay Nepali. So sabi ko hindi rin. Then diretso lang ako habang sinagot ko siya.
What? That's the problem. Like whenever with me, then he never asked.
Yes.
That's why it's
Pero nung pagkakasama ko kasi si Mister, hindi siya nagtanong. Kasi lagi namin nadadaanan yung lalaking yun, guys. Para siyang ano, uh, caretaker sa bahay, isang bahay na nadadaanan namin dito. Ayan. So nagalit si Mister kasi hindi ko siya nakwento agad. Nakwento ko lang kasi may recently uh, nangyari sa isang kababayan ko dito, guys. Hindi ko pwedeng ikwento yung nangyari sa kanya kasi hindi ko pa siya na-ask. So nakwento ko yun, naalala ko. <laughs> So kada pupunta kami ni Jess sa park, maraming nagtatanong sa akin. Hindi naman marami, may, at least may dalawa nang nagtanong sa akin kung taga dito daw ba kami. Ayan. So uh, dahil hindi nga ako marunong mag-Hindi. <laughs> So, nung recently na nagtanong sa akin, eh, sabi niya, hindi, bakit daw hindi niya ako madalas makita?
uh, one before, but in video stuff.
So, tinanong niya kung anong address ko. So, kala niya, wait, wait, gulo. So, kala niya, uh, renter kami, nagre-rent. So, sabi ko, hindi, hindi kami nagre-rent.
Before one shopkeeper also asked me, they remember that sweet shop? Like if uh, I'm from Nepal, like uh, first thing <laughs> I'm from
Mm. Maybe because your eyes so small, that's why they thought you're Nepal.
yeah, but uh, they asking about me always.
And me Indian, because my eyes is big.
Like if I'm from Nepal, even I'm so like obviously I'm taller than them.
Yeah.
Then they still ask.
Pero nakiki I, I, I used to see those Nepali. They are so far look than you, no? So, that's why I'm, I'm thinking, how, how come they thinking, uh, dahil nga daw, kala, nila, kala ng mga ibang Indian guys, ang alam lang kasi nilang uh, ibang lahi is Nepali.
Ha ha ha. Maybe any foreigner they think is Nepali.
<laughs>
Well, obviously we are not uh, like we, I'm not uh, like you know like Western. So what else remain for them is Nepali.
Mm. Kasi nga naririnig kaming nag-uusap in English. So that's why they thought uh, you are in you are the foreigner and I, I am the Indian.
Ha ha ha.
<laughs> So madalas mangyari yan guys.
Opposite.
Wala talagang nag-aakalang ako yung foreigner dito. Si Mister lagi yung napagkakamalan nilang foreigner. At ako ang Indiano. So yun lang ang ating vlog for today guys. Wala, nakwento ko lang yung mga nakakalungkot na cases dito.
You know the funny part is, you know that Nepali here, that uh, our like our uh, funny part is when he asked me if I'm from Nepali.
Ayan. So mag-ingat lang talaga guys. Haha. <laughs> Really?
<laughs> Uh, Before, like uh, he he asked me like if I'm Nepali, like if I, even he is one who's <laughs> uh, that's that's why I got shocked because he, he like at least he should be able to recognize his fellows.
So, uh, <laughs> how come? Nepali are look like uh, Chinese, you know. They have small eyes. <laughs> So, yung tagalinis ng sasakyan ng father-in-law ko, guys, tinanong din daw si Mister kung Nepali siya. <laughs> Hindi niya alam yata na anak siya ng, uh, ng father-in-law ko, no? So, yan lang ang ating vlog for today, guys. Nakwento ko lang, na-share ko lang yung mga kaganapan dito na nakakalungkot. So, mag-ingat lang talaga, guys, lalo na pag may anak ka dito sa India. Huwag basta-basta talaga magtiwala kasi uh, ang daming mga cases dito na hindi magandang nangyayari. Ayan. So, thank you for watching again.